Okay. So ano pong nangyari nung uh, tinalikuran po natin ang nuclear?
Mm.
Tayo po ay naging uh, sixty percent na ngayon na dependent sa imported coal at uh, twenty percent gas, so eighty percent fossil fuel.
Oo.
Paubos na po ang ating gas sa Malampaya, so malapit na rin po tayong mag-import ng L N G na mas mahal pa sa coal, so eighty percent po yan. So bilyong-bilyong dollar ang lumalabas sa bansa sa pag-angkat nitong mga fossil fuel na ito taon-taon.
Mm.
Kung nuclear po sana yan, isang gatiting lang na po na share noong uh, bilyong-bilyong dollar. Example po, ang uh, worth uh, five hundred to seven hundred million dollars na coal, uh, kung nuclear po, twenty million dollars lang. Uh, so, ang laki po ng diferensya. Yung pinaghihirapan po ng ating mga kamag-anak na nasa abroad, na kitahin para may panggastos po tayo sa abroad, eh, pinang-aangkat lang natin ng uh, coal imported na sinusunog lang natin.
Mm.
Imbis na gamitin po natin yan para sa paggawa ng infrastruktura ang kailangan ng ating bansa para gumanda po ang Pilipinas.
Hmm, ay tama po kayo dahil may projection yata na in twenty years time or so ay, ah, depleted na yung, ah, gas deposits or depos oh.
Malampaya. Yeah, wala na po. Actually, pa paubos na po. Hindi, hindi twenty years time.
Mm.
Ngayon po, paubos na. Kaya nga, kaya nga nag-approve ang ating D O E ng napakaraming uh, uh, L N G receiving terminal kasi mag-uumpisa na tayo mag-import.
Ayun lang.
Eh bakit po? Eh pwede namang nuclear. Hindi na kailangan niya mga yan.
Mm.
So, likas na mura dahil sa energy density, ang konti lang po ng uh, uh, fuel na kailangan natin. Uh, so, ang laki po ng tipid.
Mm.
Eh, hindi ko maintindihan. Lahat ng ibang bansa doon na papunta, uh, eh tayo, thirty-seven years na po tayong may planta. Eh bakit natin tinitengga? Bakit natin sinasayang? Bakit po hindi tayo naka, nakaumang na gumawa ng napakarami pa na kailangan po natin?
Hmm. Eh.